panalangin para sa natatanging kahilingan. Itaas natin sa ating butihing Panginoon ang lahat ng ating mga pangangailangan at ang ating mga natatanging kahilingan. Manalangin tayo. O Panginoong Heso Kristo, nagpapakumbabang lumalapit at naninikluhod kami sa iyo, lalo na sa panahong itong kailangan-kailangan ka namin. Sinabi mo sa amin, anuman ang hilingin niyo sa aking pangalan ay gagawin ko upang maparangalan ng Ama sa pamamagitan ko na kanyang anak. Kaya naman aming Panginoon, buo ang aming pananampalataya na ipagkakaloob mo ang anumang hilingin namin sa ngalan mo. Tingnan mo ang mga minimithi ng aming mga puso at pakinggan mo rin ang aming mga daing na itinataas namin at ipinagkakatiwala sa iyo ngayon. Ipahintulot mo na sa iyong kabutihan at dakilang awa, matanggap namin ang aming mga ipinagdarasal sa oras na ito. Katulad na lamang nang sabihin mo na humingi kayo at kayo'y bibigyan, humanap kayo at kayo'y makakatagpo, kumatok kayo at kayo'y pagbubuksan. Marapatin mo na matanggap namin ang mga biyayang kinakailangan namin at ang mga natatanging kahilingang aming idinudulog sa iyo. Kalugdan mo nawa kami at dinggin kung nauukol sa kaluwalhatian ng Diyos at ikabubuti ng aming kaluluwa ang aming mga hinihinging biyaya. Sa aming pagtanggap ng naguumapaw na biyaya mula sa iyo, gawin mo kaming bukas palad nang makapagbahagi kami sa aming kapwa. Sa gayon, sa pamamagitan namin, madama rin ang mga tao sa aming paligid ang iyong dakilang pag